Merry Christmas in advance po. Sana mapansin. Kahit isang kilong spaghetti lang sa Pasko. Inay, inay, kay pumarine. Pumarine kayo.
Ano ga? Ano nga?
Sabi din eh, kahit daw isang kilong spaghetti lang daw sa Pasko. Ay kayo na may magbigay. Ay naman naman, hindi naman kayo makunat.
Hindi mamaya nga tayo pupunta sa Puregold. Tayo mamimili doon.
Mamimili tayo sa Puregold mamaya. Hindi ka kayo pabulong-bulong pa. Totoo naman kayong hindi nyo ini.
Abay, nakakahiya. Nasa saan tayo ha? Nandito sa tahimik na lugar. Alam nga naman ako'y maglalaog diyan.
Bakit? Eh, sanay naman kayo naglalao mamaya. Kami paparo sa Puregold. Abangan mo at ikay pamimiliin ko doon.
Talaga pipiliin?
Papaki. Oh, hindi nang spaghetti. Oh, malay mo iba't ibang klaseng spaghetti ang gusto niya. Oh.
Ay, taga saan ka kaya yan?
Ay, yan ang hindi ko alam, inay.
Ay, papaano? Alam nga, ipadala mo pa. E di,
Eh, malay naman natin ay taga din nila sa Batangas o diga.
ayun.
Basta ikipumunta sa Kafenaman ang iyong matanggap aring iyong isang kilong spaghetti, ha?
Oh, pwede yun. Doon na nga laang.
Pumaro ka sa Kafenaman.
Kaya naman ako, kung yan din lang pupunta kong isang kilong spaghetti eh.
O, edi sasamahan naman ng ano,
Ano, keso?
oo, sasamahan na rin. Eh, paano sasarap ang spaghetti kung walang keso? At saka yung ano, yung dinamihan mo ata na.
Hotdog. <laughs> Oh, corned beef.
Hindi corned beef ang ano sa,
Eh, ano ga? Ano, hindi mo rin naman alam. Meron ha, giniling.
ano, meron. Yun, giniling.
Oh.
Eh, naku, eh, masisira ang giniling. Baka yan eh, naku, mahirap, delikado kapag kami naglagay ng, pag naglagay sa Kafenaman ng giniling, eh, kinabukas wala <laughs> ng giniling.
Nako. Basta yung hindi napapanis. Ay, kakainin.
<laughs> Naluto na.
Lulutuin.
Basta, mamaya, i-continue ko rin pag nasa Puregold na. Ayan, kami ho ngayon ninaririn na sa Puregold. Ay nasan gang ano, ang isang kilong spaghetti at aray madalhan.
Pakita mo naman kung kinaririyan na.
Ay naman na eh.
Wala kang ano, yung gayaan.
Aray, ang keso. Aray, may bundle din ay sa Puregold. Ay, isang kilo ga kaya yan, inay?
Abay, di basahin mo.
Oh. Ano gang gusto mo rin, inay? Yan, maraming pamimilian. Meron na rin.
Ay, oh. Mo, save as much as 48 pesos.
Oh, ayan. Oh, dala na aray, inay.
Wow. Eh, ilanin mo na at baka may mga humingi pa.
Oh, aray. Oh, save 20.
Ano gaya? Kakaiba gaya?
Aray, save 49. Oh, ay anong gang gusto ninyo? 48, 49.
Kahit ano. Are, are, are.
Oh, aray, malaki-laki.
<laughs> Tingnan mo kung ilang kilo, hindi sa laki. Push cart, push cart.
Aray na, ang isang kilong ano, pansit, ay pansit, spaghetti mo, ha? Ayan. Pumunta ka na lang sa Kafenaman at iyong kunain. Aray. Ayan, ha? Tingnan ninyo, makakasave tayo ng 49. Oh, 49 pesos. Oh. Ay ano, inay, aray ha.
Sige, kumuha ka.
O ba, meron din pala din hindi lang spaghettihin. Meron din pala din yung pang carbonara. Oh, ayan, oh.
Ay, maganda yan.
Hindi ka ho. Ay, may masarap din naman nga ang carbonara, ay.
Ah, sige, lahok-lahok natin.
Oh, eh dali, aray, aray, aray. Carbonara. Ilan?
5. Hindi, kumuha ka ng
5. Ay, di isa. Dalawa, tatlo, apat, 5.
5 na yan.
Oh, aray ko, kabigat pala na rin. Siya. Baka mabistrad.
Ayan, nakakita siya ng carbonara.
Baka rin mabistrad.
Pating nga ulit, ulit. Kala namin pang spaghetti lang, pero meron pa palang pang carbonara.
Mayroon din oh.
Ayan, sulit pa.
Intay mo na, inay. Mabigat din pala. Ang aking sapatos, i-flex ninyo.
Padigay kaganda nga, oh.
Maganda aking sapatos.
Ayan.
Ay, spaghetti hin.
Eh, kuha ka rin.
Yan.
Nadala mo ba?
Ilan ho niyan, inay?
Bahala na kung ilan ang marating.
Siya, bahala na raw kung ano marating. Yan, daig ko pa mahila-hilang baka din eh. Kaya naman na rin aking inay. Yan. Aba ang inay, kala may walang kasama. Kala niyo wala kayong kasama. Ako'y naririnig eh. Ano iyan?
Get one free.
Abay, mushroom, soup. Soup di ito.
Ay, bigat.
Ano ka ito? Ay, di kay soup nga. Ayan. Oh, abay, masarap din ito. Bilhin gare.
Eh, oo nga, panlagay nga. Bahala na.
Oh, bibilhin daw iyan. Ayan.
Bagong gupit na naman.
Namiss niya daw ako. Namiss niya daw ako nag-comment sa akin TikTok. Kainaman din. Pasensya na, di ko na nakikita.
Ang tagal.
Ang tagal ko bago nakabalik ulit din eh.
Kaya
Kaya nga, namiss tuloy ako ng mga taga Puregold. Namiss ko kayo eh.
Nahanap tayo ng ano.
ikaw pamigay sa inyo.
Ako'y nauuhaw na. Diyos ko po. Abili agad ng isang malaki. Tunay na kayo uhaw na. Inay! Bumili ako ng tubig. Ako'y uhaw na eh. Tinutulak na ng inay. O sige inay, larga. Kaya alpasan ko din sa Puregold. O, ano pang gusto?
Nahanap ako. Ano meron?
Hanap pa raw siya kung ano meron.
Nasa sa ano?
Ano pa? Tinapay.
Kaya na maganda!
Ate, kaway ka doon sa video ko.
Hi!
<laughs>
<laughs> Ay, video pala.
Ate, kaway kay Dine. Hello po. Ang ating Puregold family. Ayan.